Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po ang Manila Hawkers Divisoria Team headed by Mayor Isko Moreno, Director Raffy Alejandro, Chief Operation Domingo Bacal, Team Leader Robert Zapata. Ah, kami po ang Manila Divisoria Hawkers Team na maglilinis sa kalinisan dito po sa Divisoria. Kaayusan at disiplina. Ang mga areang pupuntahan po namin dito sa Divisoria ay ang mga Carmen Planas, Tabora, Ilaya, Santo Cristo, M D Santos, Santa Elena, at, at Juan Luna. Yan po ang area na hinahawakan ng Manila Divisoria Hawkers Team. Are you ready? Yes, sir! Okay, make Manila great again!
Wow, nandiyan, nandiyan na biya.
Dami ngayong ano ha. Naglalakad dito. Uy, si Sombrero. Oh. Baho dito. Ay, nako, parte-parte na dito sa ano, sa Tabora, oh. Nakaw.
Anong hanap?
Nakaw. Anong nangyari? So ito mga kababayan, ito yung mga ano ng prutas, sari-sari na po dito yung ano, basura, no? Dito po yan sa Tabora Street. Daming ano.
Hanggat di malinis na, di ako alis. Sige, dito lang tayo hanggang di nagwawalis. Sige. Sige.
Hindi kasi nga mahuhuli ka.
Ah, hindi namin kayo pinagtitinda eh, kasi marumi. Okay, di ba? Gumalaw kayo. Parating sa akin.
Daming kalat.
Ayan, ang daming kalat. Ano bang nangyari dyan?
Tingnan mo, Gang. Tingnan mo. Diba? Kaya, na, kaya ayaw ko kayong pagtindahin dito, pare.
Oh.
Diba? Kaya lang, matitigas.
Eto mga kababayan, nakita po ninyo sa vlogs natin na ito kahapon ay pinalinis. So ito na naman ngayon. Uh, two twenty na ng hapon, no? So ito po ang sitwasyon ngayon. Ang dami pong basura. Dito po yan sa pinakakanto ng Tabora. Yan. Papunta po doon yan. Madami pong basura mga kababayan. Yung pinagkainan nila, styro, may mga pinagkapihan na mga baso, mga plastic. Tapon lang po ng tapon sila dito, no? So yan, ito yung ayaw ng ayaw ng ating mayor na maging dugyot po ang Maynila. Ang gusto ng ating mayor, malinis. Kasi pag may pumunta dito mga uh, tao, mamili or mamasyal po dito na sa ano sa Divisoria ay parang malinis. Paano ito? Araw-araw na lang ganito po. Grabe, ang daming ano. Ganito po yung sitwasyon mga kababayan sa Recto Divisoria kapag, kapag lalo na paghapon. Pagdating ng hapon, ganito na po, ang daming kalat din dito. Mm. Oh, ito pa, ang daming basura dito nakatambak. Oh. Ito pa mga kababayan, dito po yan sa Recto Divisoria, ang daming kalat.
Complete eyeglass tapon siya ng frame, lens, case at wiper.
Ayan pa, oh, lagayan ng mga prutas, oh.
Hi mga ma'am sir, pasok na po.
So, ayan nga mga kababayan, no, yung ating mga vendors ay hindi talaga mapigilan sila, no. So, yung iba tumatabi pag nandyan yung hawkers. Pag wala na po yung mga hawkers ay binabalik po. Tulad nito, na may pwesto na sila, kailangan pa nila ilabas po sa bangkita. Ito po, palagi po silang dinidisiplina, palalahanan ng mga hawkers na wag na po nilang ilabas dito po sa bangkita. So, yun pa ang problema sa mga vendors. Nako. So, ito po yun mga kababayan. Ito po yung Juan Luna, no? Ito po yung sitwasyon. Nagkuripas na yung mga vendors. Ayan. Ito pa may magic gulaman naiwan. O, di ba?
Bonggang-bongga ang magic gulaman. Oh, dandahan, matapon. So, pag wala po yung mga hawkers ay syempre nagtindahan na sila dito. Kanya-kanya ng tulak sa kanilang mga kariton. Mm. Ano ba yun? Balik po tayo dito.
Kaya pasok mo na dali. Eh, sabi mo na kuya. Kaya lang ya. Kaya sandali lang. Eh.
So, ayan po yung chariot natin mga kababayan. Diyan po makikita yung mga non-negotiable mga kababayan, no? Grabe traffic dito ngayon. So, dito tayo sa Tabora mga kababayan. Papasok tayo sa Tabora. Uh, lagpas na naman sa kanila ni nanay. Oops! Tabora, Tabora.
Ate, yung lona mo ate oh. Sobrang-sobrang yan. Pasok niyo konti. Ayos niyo, ayos niyo para pantay-pantay kayo. Huwag ganyang ano, wala kayo sa disiplina talaga eh. Isang ko, wala ka ba katulong? Ano nyo ate? Gagayahin kayo eh. Pakisuyo lang, ano natin, lagay natin sa lugar ng ano.
Ganda yan, ma'am. Alin dyan?
Pakisuyo lang ha, pakisuyo.
Medyo mas mahaba po yan, ma'am. Oo, mas mahaba. Mahaba lang yun eh.
Ayun, nagtanggalan na sila doon bonda sa payong.
Lang, kulang to.
Lagpas.
Okay, panukit, tayo panukit. Ate, panukit. Bante ko rito.
Lagpas kasi mga kababayan. Sobra-sobra. Kasi nga kaya dinidisiplina sila para hindi gagayahin sa ibang mga vendor sila. No?
Kasi may mga bahay yan, hindi man magkapalan yung mga ganyan. Alex! Huwag mo yung rubber, patong mo dito. Lapit na, dito na.
Uy, may Amerikano. Parang babagsak na ang ulan, nag-aambon.
Diba rin, wala naman tayong dalang asin.
Ha?
Wala akong dalang asin.
Bakit?
Wala nga, iba't may nakakaliwa? Yan, hindi ko, doon pa lang kami. Doon pa lang kami kanina.
So dito po tayo sa M D Santos mga kababayan. M D Santos. <laughs> Papasok po tayo dito sa Santa Elena mga kababayan. So ayan mga kababayan, no? Santa Elena. Uy, madami nga yung kalat sa, sa baba.
fifty lang, libre na palagay.
Ando pala eh. Walang may susi. Pero yung payong andyan.
Tawagin nga si Mayor Pulis.
Oh, matik agad oh, nakababa yung mga ano, oh, trapal. Oops, mababasa kayo.
Saan yung ano, baka sumagi.
Mga paninda.
Tapos balikan nyo na lang ako.
Nag-deliver! Nag-deliver!
Dadaan yung chariot.
Yung ano ata, yung ano.
Chariot namin, dadaan.
Hindi, dito pwede na yun.
No, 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 pwede na, yun na.
So ayan mga kababayan, balik na yung hawker sa outpost kasi oh, umuulan na dito. Yan oh, basa yung kalsada. Umuulan.
Tama na, habang nanonood ka dito. Pwede kayo! Anim! Walo pa. Ito, walo!
Ha?
Kuya, sa akin na.